Buksan mo ilaw nga.
Ano?
Ikaw pala marunong dito sa mga ganyan ah.
Ganyan magtimpla ng juice sa labas.
Paano pag...
Oo.
Ah, ganun.
Ayos na.
Ito pampato, di ba? <laughs> Ayun o. Pagod na pagod si Boss Kurt. Boss Kurt! Ubusin mo. Malamig-lamig pa yan. Lamig no? Sarap. Sarap. Sige, ubusin mo. Yun, grabe talaga. Sarap. Ang sarap.
Bobo!
Dapat action ka. Ang sarap. Yan, inom ka tapos sabihin mo, ang sarap.
Sarap.
Yan. So, yung what's up neighbors? <laughs> Nagpapahinga ngayon yung kasko kaya wala siya dito eh.
Video-video ka dyan.
Ano na naman?
Ba't ang video? Timpla mo ng ano? Ng tang.
Tang.
Juice.
Tang ina mo.
Oh, kupal ka ano?
<laughs> Oh, bakit?
Mo.
Ang inan to? Ba't mo inutusan?
Bilisan mo. Siyempre, katulong kita dito eh.
Uy, wow, grabe talaga to. Oh, shit. Sige.
Bilisan mo na.
Oo, papagtimpla kita. Bibili lang ako ah.
Pagod na ako dito eh.
Pagod. Talaga, mukha ka naman pagod sa mukha mo.
Bilisan mo. Kupal ka talaga ano.
Ayop na tong batang to talaga oh. Uy, tuloy.
Uy, Kuya Jerron.
Ano nagawa mo dyan? Pasok ka na dun oh, gabi na, ano oras na oh.
Ayaw mo papasukin. Gusto mo boxingin ako yan?
Ay, di ka pinapapasok?
Oo.
Ah, tarantado ka talaga ah. Ito, nagpapatimpla sa akin ng juice.
Tignan mo, naka-gloves po. Ang gagawin?
Bibili ako juice, ititimpla ko sa lababo. Papainom na natin. Di ba nung una sa ano?
Eh!
Sa inodoro.
Sa Inidoro, oo.
Ayun ngayon, medyo malinis-linis, lababo.
Oh, medyo bumait ka ah.
Oo, mabait ako ngayon. Punta ako.
Ah. Sama ko sa'yo pagpasok mo dyan ah.
Oo, sige. Uy! Uy! Anong gagawa mo dito gabi na? Di ka ba hinahanap nila, Kernel?
Sarado, sarado tindahan dun eh.
Hanggi ko. Basta manggi ko.
Eh! Kamaingay.
Ha? Bakit?
Tumakas lang ako.
Ay, oo nga pala, no? Dito pala kayo. Ate, pabili po ng tang tsaka Fudgee Barr. May kakain kasi nga sungot doon eh. Inutusan ako eh.
Anong tang?
Tang ano?
Tangina mo? Di! Ay, ba yun?
Oo, gano'n. Ano kasi, pinapatimpla ako nung court eh. Feeling bossing eh.
Anak ni Sob yun.
Sino?
Anak daw siya ni Sob eh. Daddy niya daw si Sob eh.
Si Kurt!
Oo.
Nakabata na mo na yun na. Ba't anong nangyari doon?
Ni? Anak daw siya ni ano eh. Daddy niya nga. Daddy nga tawag niya kay Boss 150 eh.
Ito na nga eh.
Eh ngayon, titimplahan ko ng juice.
G! Anak ni Sublon!
Oo.
Kamo bago ampon!
Ano nga, kamukhang kamukha niya yung paa ni Sob eh. Di ba?
Pucha, ano yan?
Sige, ayun.
May bago na naman naghari-harian.
Thank you, ate. Thank you po.
Oh, yan ano.
Tara. Ay, tara.
Ay, punta.
Ha?
Punta, sama kami.
Sama ko muna.
Ako.
Sige. Ay, nagigigil ka sa batang yan eh. Ayan.
Uy, ikaw bahala sa akin ah.
Oo. Tara.
Ganda dito. May boxingero pala dito eh.
Oo, ganda talaga. Oo.
Ayan o. Si Manny Pacquiao.
Timpla mo yan, bilisan mo!
Eto na nga, boss! Eto na! Chill ka lang.
Pinapasok ako ni Kuya Jerron.
Bilisan nyo! Kamukha mo si Manny ah.
Ito, kupal din to eh.
Manny Villar.
Manny. Manny Pacman. <laughs>
Kupal din to eh.
Tara dito.
Uy, bilisan nyo ah!
Opo, boss! Opo, boss! Eh, buksan mo ilong nga.
Ano?
Ay, yan.
Ikaw pala marunong dito sa mga ganyan ah.
Ganyan magtimpla ng juice sa labas.
Yan. Paano yan? Ano ba natin yan?
Ah. Mga ano natin yan.
Okay.
Sarap niya na.
Ha?
Masarap yan.
Hugas ka na din.
Anong flavor niyan?
Hugas ka na din dito, kamay mo. Yan. Ay, kalamansi ito.
Oh.
Lalagyan na natin.
Ano?
Oh, ito pa.
Paano pag...
Oh, oh.
Ah, ganun.
Yan. Ito ba? Ayos na ah. Painom mo.
Parang nalalasahan ko na.
Like, may ice ba dyan? May
Painom mo sa boss.
Wala eh.
yelo ba?
Painom mo sa boss mo yan. Painom mo sa boss mo yan.
Wala.
Ah, wala ba?
Wala, matigas na to eh.
Ito, pampaa to, di ba?
Ito, yelo.
<laughs> Pampaa to?
Hindi.
Ha?
Ha?
Ayun.
Wala, papainumin ko lang ng ano, juice, nagpapatimpla si boss. Sino to? Boss Court.
Boss Kurt. Ah, si Boss Kurt. Oo.
Nagpapatimpla, eh, papainumin lang namin. Tara. Ayun o, pagod na pagod si Boss Court. Boss Court!
Duh.
Ayan. Ay, ano, may Fudgee Barr ka pang kasama.
Matik yan.
Wait lang. Bago mo inumin, may tatanong ako. Anong pack ang gumagalaw?
Awan.
Eh di, tipaklong!
Tipaklong! <laughs>
Si Manny Pacman.
Gina, magmerienda ka na, Boss Court. Boss Court, oh.
Tanggalin mo.
Ay, sige, sige.
Ang laki ng katawan, oh.
Grabe talaga.
Talaga naman.
Parang di ano yung amoy mo, amoy baktol ah.
Sarap niyan.
Sarap niyan, oo. Busin mo, malamig-lamig pa yan, lamig no.
Sarap.
Sarap. Sige, ubusin mo.
Sarap pa.
Sarap talaga yan.
Sarap talaga yan.
Kaya, timpla yan. Ano? Bottoms up.
Bottoms up, ubusin mo lahat.
Bottoms up.
Ubusin mo lahat, ubusin mo lahat.
Yan, yan, oh. Kain ka dyan, kain dyan. Pakabusog ka.
Sarap, oh. Bossing.
Iligpit ko na to, Boss Court, ah.
Ayoko, ayoko.
Hindi, sa'yo lang, sa'yo lang.
Sige.
Oh!
Sige.
Sa'yo lang, ubusin mo
Baka
Ko na to, Boss Court.
yan.
napagod ka eh.
Napagod ka, ganon-ganon mo eh, oh.
Oo eh.
Sige.
Sige, ubusin mo lang yan.
Ubusin mo ngayon yan. Para diretso ka talaga sa CR.
Yan.
Ay, sa CR, sa ano, sa kwarto kasi, pahinga na.
Sa ano? Oh, para diretso tulog ka na.
Oo, tama.
Yun, grabe talaga. Sarap. Ang sarap.
Sarap.
Sarap talaga yan.
Dapat action ka na. Ang sarap.
Sarap.
Yan, inom ka tapos sabihin mo, ang sarap.
Sarap.
Yan.
Nagtitipan yata ako eh.
Hindi oh, hindi kami nagtitrip.
Hindi. Sige na, inumin mo na.
Tingnan niyo eh.
Hindi naman, sige, sige na, ubusin mo na. Ano pa, maghugas pa ako.
Mga ano yata kayo eh.
Hindi oh.
Ubusin mo na kasi.
Uy, ubusin mo na yan. Ayoko, sige.
Sige na, sige na. Mabait naman pala, namimigay eh, no?
Bait naman pala, namimigay eh.
Kala namin salbahe ka eh, no? Sige na, ubusin mo na yan. Sige, oh. Yan, sige, sige, sige. Okay na yan. Sarap na.
King ina to ba?
Ah, ayaw mo.
Di pa ubos eh.
Oh, ay, sige, oh, ay, di pa ako gabi.
Uy, talagang gusto ubusin.
Oh, yan. Sige.
Pero hawig niya si Sob, no?
Oh.
Yung paa ni Sob. <laughs>
Yan.
Tara na, tara na.
Punta dito!
Uy, sarap na sarap siya sa timpla mo ah.
Oo, syempre, ano to eh. Gago talaga yung bata niya, hindi man lang inaano eh, no? Diretso siya. Hindi yung diretso sa tulog, diretso sa CR. Patay.
Mamaya, abangan mo. Tatawag sa'yo yun. Sakit ko!
Patay mo na yun.